Welcome sa isang video na hindi ko na-expect gawin dahil sa katangahan ko. Tayo ay <laughs> magpapa-charge ng <laughs> battery dahil yung R one natin ay naiwan kong bukas magdamag <laughs> simula kahapon. Punta tayo sa Yuasa uh, na ano talaga store. Malapit siya sa U S T. Nangyayari yung mga ganito talaga. Well, unang-una pag nade-drain yung battery mo, uh, on my case, medyo obvious na ako yung may pagkukulang. Kasi eh, ang nangyari <laughs> nun, in-start ko, dinala namin sa pintor, nag-canvas. And pagkatapos mag-canvas, nag uh, parada kagad ako ng motor. Eh, nakasama ko si father ko nun. So, ako, bumaba lang ako ng motor, pinatay ko yung makina, pinatay yung makina sa kill switch. Tapos yun na. Yun na yun. Wala nang, wala na ibang ginawa. Hindi ko hinugot yung susi. Naiwan ko pa yung susi sa motor. My God. Buti hindi na laro. Hindi na siya nagbubukas. Hindi na nga nag-start. I-jump start ko sana. Ako kung drain eh. Hindi, kaso walang wala talaga eh. So ito yung una kong naisip na problema is battery. Uh, sana walang ibang problema, battery lang pwedeng i-charge. Tumawag ako sa kanila. Kung bago pa yung battery nyo at na-drain, pwede pang i-charge yun. Pwede, pwede pa talagang i-charge yun. So punta lang kayo sa mga battery outlets na trusted ninyo. Ito trusted ko na to eh, Yuasa. Nagkataon na Yuasa yung uh, battery ng R one kasi Yuasa din yung binili kong battery dati sa Hayabusa. So meron na kaming contact. Tsaka trusted ko na sila. Talagang mabisa. At uh, hindi, hindi basta-basta yung serbisyo nila doon. Pagka uwi namin nung Vigan, hugas, linis lahat. Bumili kami ng asawa ko ng antibacterial na sabon, panlaba, antibacterial na sabon ginamit sa jacket, sa panloob namin, sa medyas, sa gloves, sa helmet liners. Pati itong hindi ko ginagamit na R P A one since hindi pa siya nalalaban simula nung nabili. Eh, nilaban na din. Ay, mabisa. Share ko sa inyo ha. Ayun ay Surf. Hindi ako nagkakamali. Surf na antibacterial. Isang laba mo lang sa washing machine, isang salang lang, solve ka na. Ganun siya ka-effective.
Ayan oh, pati sa itong face mask ko. Amoy na amoy yung ano niya, amoy malinis, hindi siya amoy rosas, hindi amoy lavender. Kung ayaw niyo ng mga lavender na amoy sa mga motorcycle gear ninyo, yun, yun yung maire-recommend ko. Wash at your own risk. Dahil may mga helmet liners na hindi recommended mag-washing machine. For H J C, lahat ng removable panels, liners, is pwede namang i-washing machine daw. Oh my God. Galing. Lumiko. <laughs> Tumawid pa rin siya. Winner, no? Biniting ka na nga ng the red light. Nag-ano pa. Nag counterflow pa sa kabilang lane. Ang galing. Parang pauwi talaga kami doon sa Vigan. Ano, simula Big, ah, simula Pagudpud, pauwi sa Vigan. Sobrang pagod ko na noon. Hindi na ako nag-vlog, wala akong energy mag-vlog. Nagkaroon lang ako energy ulit nung nasa T-Plex na. Kasi nag-Alaxan na ako noon, nag-monster pa ako noon. So, combo sila. Puta, hanggang pag-uwi ko, lakas ko. Pero nung mga alas diyes, alas onse, ay ramdam ko na yung sakit ng katawan. Kaya kinabukasan, which is kahapon, <laughs> nanginginig ako sa, sa pagod. Grabe. Partida, hindi pa sport bike ang dala nun. Adventure bike pa. Medyo upright ng mga postura mo. So iba pala talaga yung pagod na binibigay ng mga super long rides. Hindi pa super yung tutusin eh. <laughs> Philippine Loop yung super long ride eh. Pero nag, uh, at least na-achieve na namin yung goal uh, namin every year since last year na mag long ride every November second week or third week. Baka ano yung ano, Isetann? Okay ah. Re-renovate. Saan tayo liliko? Hindi ko kabisado. Liliko daw tayo sa dito? Sogo? Seryoso? Oh wow. Okay. Ngayon lang ako nadaan sa lugar na to. Yeah. Off-road ah. <laughs> So dito, pasok dito. Tapos, iba-bypass yung tulay sa ilalim dadaan. Okay. Got it. So, uh, kung kukuha kayo ng ganito, make sure na clear talaga ang daan. Tapos, pick up speed. Hindi naman sa nagmamadali, pero nakakahiya sa likod nyo yung uh, mabagal ka. Ikaw na ngayon kumuha ng lane nila, tapos mabagal ka pa. Diba? Malapit na tayo sa Yuasa Battery. Yes. Okay, meron pa akong ano, battery sa kanila. Yung luma ng ano, ng Hayabusa. <laughs> Kunin ko kaya yung benta ko, no? Oh, for sale na. Sige na, for sale na yan. P M nyo ako. Mura lang bentahan. Below S R P. Pwede pa yun eh. Pinalitan ko lang kasi maarte ako eh. Uh, Yuasa Batteries.
Yeah. Drive through. Boss. Ako yung ano, tumawag kaninang umaga.
Okay.
Yung magcha-charge. Ito yung battery ko. Pwede ba natin i-test?
Okay, sir.
O, test natin.
Natin, sir.
Check natin. Naiwan nakabukas yan, buong magdamag eh.
Oh, yun lang ba?
Oo. Pero bago pa daw yan.
Oo, kasi ano pa lang.
Oo, no. So, ano yan, September?
Ay, ah,
Ano reading?
lubat na lubat.
Lobat.
Oo.
Kaya pang habulin yan.
Hindi natin alam. Hanggang bukas pa to.
Hanggang bukas. Okay lang.
Kung magiging okay.
Kung magiging okay.
Lubat na lubat siya.
<laughs>
Talaga naubos na lang. Buti kung hindi malipin siya.
Oo.
Charge lang natin hanggang ano.
Charge natin.
Opo.
O, sige. Paano, ano bang charger na gamit mo dyan, boss? Tender?
Ito lang po. Pang hindi.
O direkta?
Pangyaw sa po.
Ah, pangyaw talaga. Ah, okay.
Ganun talaga pag pag patay na patay siya na lubat, yan talaga inaano namin.
So, hindi... Ah, okay. Pero malaki pa chance na mabuhay na ito.
Hindi po.
Since bago-bago pa. Yung mga luma lang yung mga hindi.
Hindi lang po ako sure.
Hindi lang sure. <laughs>
Ayan.
Sayang eh. Magkano yung gantong model, kuya?
ten B C C five five.
five five to.
Pero sa Japan, six five.
Ah, mas mahal sa Japan.
Opo.
Japan made.
Opo, ito Taiwan.
Ito Taiwan eh, no?
Opo.
Oo. Meron pala akong battery dati, kuya, yung Hayabusa na pula. Baka naalala mo. Pinangalan sa akin yun eh.
Anong sa'yo? Ganito din?
Oh, hindi ko alam kung anong model eh, pero ke- may pangalan yun na Kenneth Monzon eh. Kung wala, okay lang. Kung nandyan pa, edi okay.
Stock, baka stock yun.
Baka stock. Iniwan ko yun eh, kasi wala akong ibang ano eh.
Oh, wala, wala na kasi mga bago na to.
Puro bago na yan, mga nandyan.
Oh, pinull out na yung oh.
Pinull out na. <laughs> Okay lang. Ah, iwan ko muna to. Pangalan mo sa akin, kuya, okay lang?
Pangalanan mo na lang, sir.
O, sige.
Para pala. Pero hindi lang sure pag ano, sir. Pag-iwan na lang kayo ng number. Oh.
Number.
Opo.
Paulo M. Ayan, Monzon. Send ko sa Facebook page nila para masubukan natin.
Hello, pre.
Ayan.
Ah. Search ko na lang to, sir.
Okay. Okay, okay. Ito po, sinend ko po. For charging.
Ah, sa, sa page sa
Okay. Sige po. Salamat, kuya. Anong pangalan niyo po?
Mike po, sir.
Ah, kayo nakausap ko kanina.
Ah, po.
Ah.
Puntahan ko na lang po kayo, sir, pag ano, pag Opo, kung magcha-charge siya, baka.
Na-charge pa. Ayoko nang gumastos. <laughs> Thank you, kuya.
Ah, seven.
Salamat. Sana ma-charge. five five <laughs> battery. <laughs> Hindi talaga biro mga battery, eh, no? Mga pang automotive. Ang mahal ng battery, no? Kaya, since mahal nga yung battery, huwag kayong kukuha ng mga, ano, mga umiwas na lang.
Sa mga hindi ganong kilala na battery, kasi battery ng <laughs> battery yan eh. Pag nag-fail yan, hindi ka mag-start, wala kang, wala kang spark. Paano ko papatakbuhin yung motor mo? Uy, T-Max oh. Paano papatakbuhin yung motor mo, yung sasakyan mo, di ba? Kung in the first place wala kang battery pang prime ng engine. Poging-pogi oh. Poging tunog oh. Sheesh. Sana all T-Max. Dito nang ayusin ang battery. Hintaying news. And X-Max ulit ang dala natin. Plus, may kasama tayong O B R. Anyway, dito na tayo sa Yuasa. Kukunin na natin yung battery ng Yamaha R one. Kumarga, boss. Full charge. Kamusta reading natin? Ayan, full na oh. <laughs>
Charge naman siya, sir.
Okay na, okay na.
Pero alam kung sa motor, pag ano na, natin kung kakayanin.
Oo.
Basta dito, nag-full na sir. Hindi kagaya yung ano na, lubot na lubot.
Oo. Pero kumarga eh, no?
Opo, sir.
Basta may connection naman siguro. thirteen point five.
Opo.
Okay.
Taas na sir, yung bolt, yung bolt niya.
Controller talaga ng ano yan, yung Yuasa.
Opo, sir.
Okay.
Ito, mas mataas yan na. Sa one ninety.
Okay.
Sana hindi na magloko sa motor.
Copy.
<laughs>
<laughs> Pag in-install yan, kahit ano naman mauna, positive, negative.
Positive muna.
Positive muna. Okay. Okay. Magkano tayo, kuya?
one hundred lang, sir.
one hundred lang. Meron pa yung one hundred naman, no? Sobra ko na, boss, para may pang soft drinks.
Yes, sir.
Thank you, ah.
Salamat, sir. Thank you po.
Ha. <laughs> Thank you. Bit muna na, kakabit muna namin to sa R one. Positive daw muna ang unang ikakabit. Buti na lang talaga Yuasa battery ng R one. Dahil kung hindi, nako po. Hello! Tsura ng seat ng R one. Yan. So, simple lang. Black and red connections. Muntik namin mawala yung itong palaman nung nasa loob. Yung silver. Isang kakapit yung screw. Buti nandyan lang sa pinaglagyan ng battery, which is yung nasa X-Max. Ah, uh, love, pahawak naman ng wires, please. Kasama ko pala ulit si Y P Kels. Baka mo lang yung wire.
Asa?
Hindi ka pa magaground dyan.
Saan ba?
Ito, eh, dalawang wire eh.
Malalaman ba ng baterya 'pag positive muna yan?
Ewan. Yun lang yung sabi sa atin, susundin lang natin.
The moment of truth. Pag hindi nag-start,
Bilhin bago.
tingnan natin kung effective ang charging sa Yuasa. Please. Please, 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 sana mag-start. Please, please. Yun! <laughs> Yes! Yes! Buhay! <laughs> Buhay siya! <laughs> Ah, parinig mo na, parinig ng cross plate. Parinig, parinig. Woo! <laughs> Buhay, buhay siya, buhay. Uh, Yuasa, number one. Mind you, one hundred pesos lang yung inabot namin sa charging. Ayos! Ayos na ayos ba? Winner. Okay. Oh. Back up ko muna to and see you sa next vlog. <laughs> Bye-bye.